So ito yung uh, charge ng uh, motorcycle na naka B M W kanina. Red plate ito.
Ayan sir, government rin yan oh.
Pasensya na, sir.
Ito din sir, oh, post office.
Ito, Philippine Navy.
Ano?
So yun natin. Pinapakita yung uh, magandang uh, umaga sa inyo lahat. Ngayon ay uh, May twenty-eight, twenty twenty-four at sa oras na ten ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operation Group ng uh, M M D A sa kahaba ng uh, EDSA Northbound. At uh, nandito tayo ngayon sa tapat ng uh, Corinthian Gate. Ito. Ayan. At uh, ngayong araw ay magsasagawa ang team ng uh, Busway Operation tungkol naman sa buong detalye regarding sa mga traffic rules and uh, regulation. Pakibasa na lang sa description ng ating uh, video. Itong tinututukan ng kamera, ito yung uh, Ortigas uh, Interchange. Unang uh, nasita sa busway, men in uniform, red plate. So may uh, pinakitang uh, dokumento itong uh, men in uniform. Yun nga lang, uh, galing sa kanilang opisina, dapat sa D O T R. So matitikitan ito.
Bigay lang. Sasauli ko yung lisensya mo sir. Pero titikitan ko ito ng budget. Ay, sir, hindi kasi authorized sir eh. Pasensya na po.
So kinuha lang yung uh, plate number. So ito na yung charge ng uh, men in uniform na dumaan sa busway. Okay. So lahat ng mga nasisita, tinitikitan at uh, hinihira mga lisensya para sa mga buong detalye at uh, binabalik din yung uh, lisensya.
Pasensya na sir.
Pangalawang uh, nasita sa busway, motorsiklo. Naka B M W.
Mukhang uh, bago pa itong uh, motor at uh, wala pang plaka.
Matagal na po natin na-anunsyo yan, sir. Uh, pag sa bus din po, pandemic. Ah, nakikiusap ako, sir. Mas naman ako eh. Sa opisina na lang po. Sa opisina na lang po. Punta pa ako ron, uuwi ako ng Pampanga. Punta nga ako ng Pampanga. Sir, dito.
Send mo sa akin yung video. Send mo sa akin yung video.
So ito yung uh, charge ng uh, motorcycle na naka B M W kanina. Ito namang uh, Vios, nasita at uh, dumaan sa busway. So ang kinukomplain nitong uh, may-ari ng Vios ay uh, nag-overtake lang naman daw siya. Ay uh, nakita naman sa video. So ito binigay naman ng uh, lisensya at uh, tinitikita na. Ayun, uh, may tangkang uh, tumakas. Hindi naman pala nagtangkang tumakas itong uh, driver ng uh, Adventure. Nag-alangan lang siyang uh, tumabi. So ayan, binigay na yung lisensya. Ito na mga nasitang uh, bus na dumaan sa busway ay uh, hindi ito kasama sa bus uh, carousel. Ito ay uh, biyaheng uh, probinsya. Kaya nasita.
Wala yung Gcash. Bago yan eh, bago ko.
So ito yung charge ng uh, Adventure. Ngayon titignan natin itong charge ng uh, bus na dumaan sa busway. So ito naman yung charge ng uh, provincial uh, bus na dumaan sa busway. Okay, maraming salamat ma'am. Maraming uh, nasisita or nahuhuli na dumadaan sa busway sa oras na ten forty-five ng umaga. So ito dumaan sa busway. Ayan. Thank you. Ito naman uh, motorsiklo dumaan din sa busway. So tingnan lang natin yung charge ng motorsiklo. Pwede makita. Ayan, five thousand.
Red plate.
Red plate ito.
Ah, bus lane po kayo. Abansang itim, ah, bus lane ba to?
So confirmed naman sa busway dahil sa sinend na video.
Dito.
Ayan sir, government rin yan oh.
Pasensya na, sir.
Ito din sir, oh, bus office. Ito, Philippine Navy.
Ano?
So yun natin. Pinapakita yung uh, mga natikitan.
Hindi lang ikaw, sir, Magsanuwa na nga sana kayo. May pira ka lang.
So ito yung charge ng uh, Avanza.
Ah, kailangan lang, nagmadali ko. Ay, pinapadali.
Okay. Ang oras ngayon ay uh, eleven oh five ng umaga. Okay, tara na.